Woo! Wala na mga master, para pag fishing lang, kasama ko si Takong. Ha, huwag niyo gagayahin to ha. Kapag maulan, dyan na lang kayo sa mga bahay niyo kasi ang hirap ng daanan papuntang spot. Hindi nga namin alam kung may mahuli kami ngayon. <laughs> Bahala na. Guys, yung huli kami pumunta dito, nag-harvest si Takong ng talakitok. Good size, talakitok! Woohoo! Good size mga master, baby G T. Ngayon, pangalawang balik namin, ang lakas ng alon, tingnan nyo. Sobrang layo sa punta namin dito, na, grabe ka kalmado. Ngayon, sobrang alon, sama pa rin panahon. Try namin kung may mahuli kami. God bless us mga master. Galit na galit yung panahon mga master. Hindi namin alam kung may kakagat sa amin dito. Try lang.
A few moments later.
Saan pa rin mga master, kahit ganito ng demonyo ang panahon.
Talakitok hunter ka talaga. <laughs> Takong M V P.
May one down na.
<laughs> Meron pa yan. Lakas ng hangin eh. Kanina meron doon, no, inaalon lang na ano, na isda. <laughs> Nice, Jack! Woo! Boys, boys, Takong! <laughs> Yeah! <laughs> Lakas na ng hangin. Binagyo-bagyo na kami. <laughs> Dalawang talakitok lang.
Fish on! Talaki cute! Dala. Jack! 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 Fish on tayo ng talaki cute! Release natin ito, masyadong maliit. Oh, yun, nalaglag na. Dito tayo na zero. I-release natin yan mamaya. Baka meron pa eh, ka baka kawan. Silong muna kami, <laughs> lakas na ng alon. <laughs>
Hindi na kaya. Hindi na normal yan, oh.
Laki ng alon, lakas pa ng hangin, may ulan pa.
Sabi-sabi, special na to.
Ah, fishing day to. Dapat pala, doon na lang kami sa bahay, naglasing na lang kami kagabi. <laughs> Ah, basta basta kasi eh. Pero positive.
Ayun lang yung huli, master, oh. Yung isa namatay na.
G T. Mamay na talakitok.
Hmm. Baby na G T. <laughs> Kaya may nakita kami G-Shock. Yeah, boy. <laughs> Sino kaya nakaiwan ito, ah?
Ano yan, G-Sat?
Uh, G-S A T.
G-Sat yan, G-Sat. Naliligaw ang
<laughs> Wala na, suko na kami.
Aming lakas ng hangin.
Nasa kalo, no? Paulan-ulan lang kami. Pero okay lang, hindi naman kami na zero.
At dalawa.
Oh.
Isa.
Ganun pa rin yung record namin dito. Dalawang talakitok, tapos ano, isang talakitok sa akin, <laughs> isang sapsap. Oh, diba? Yung sa akin, hindi pa to talakitok eh.
Ano ata yan? Salay-salay ata yan eh.
Oo. Ano isda to, master? Red eyes pa.
Mukhang nakabatak eh. <laughs>
<laughs> Batak, batak na isda.
Kaya nag... Batak na isda oh. Goods na goods pa eh.
Pula-pula yung mata eh.
Yung kasama niya, low bat na oh.
Oh, wala, namatay.
Wala na, stop ball no.
Namatay.
Sala, alas magkasabay lang yan. G T.
Oh, balik mo lang sa dagat yan.
Wag. Sama na lang natin kasi walang kapares yung isa.
<laughs> Sige.
Ito hindi natin pwede ibalik eh.
Oh, wala.
Sayang pa yan eh.
Takong! The G T Hunter!
Nakadali na naman tayo, master.
Oh.
<laughs> Maliit ang agi.
<laughs> At least di na zero.
<laughs> At least hindi na zero.
At least di kami na zero. Kapares si Yos. Si Yos, lagi na zero si Yos eh.